Magandang tanghali sa inyong lahat. Meron tayo ngayong feeding program na gaganapin dahil second anniversary ng Team Cassie Miera Angels. Yan, yung sponsor natin dito is si Ninang Hani ng Casimira. Yan, nasa ano siya, nasa ibang bansa. So, dahil wala kaming celebration sa second anniversary ng Team Cassie Miera Angels, nag-sponsor si Ninang Casimira ng pa-Jollibee sa mga kids. So, dapat daw mapaligaya kayo. Kaya dinala ko dito sa inyo ang saya. Saya dahil sa Jollibee. So, yan. Thank you so much, Ninang Casimira. So, ito na yung mga bata. Kulang pa, wala pa yung iba. Late silang dumating. Pag naubusan sila, bahala <laughs> sila. So, ayan, mag-start na tayong mag-distribute ng mga Jollibee. So, unahin natin yung maliliit. Unahin natin yung maliliit muna.
Unahin mo si Kulas. Ang may birthday. Unahin mo si Kulas.
Dito ka, ano, dito ka. And then, wala tayong straw pala. Ay, may ano pa, may ganito pa. Tingnan natin kung anong laman. Laman ng...
Ayos kami yan.
Tingnan natin. Okay.
Ano yun?
Okay, yan ay para kay Princess. And then this one. Dito ka. At ito sa inyo. Silutay natin silutay. Maliit dyan. Oh, wait lang kayo. Mag-wait muna kayo ng kaunting panahon. Dito ka, Lutay.
Mabilad kayo dahil sa Jollibee. Nagbibilad nga kayo ng walang Jollibee.
Yan. And then, oh, sino kami? Hali kami.
Okay, yan lahat kayo. Pinuuna lang yung maliliit.
Oh, at mga babies pa yan. Oh, doon ka, doon ka sa kabila.
Baby ko ba?
Yan. O, dito kami.
Ching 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 ching.
Mamaya, mamaya, klasa, klasa, klasa. Klasa.
Quiet,
Ito pa.
Quiet, quiet.
Ito mo muna, mo muna.
Yan muna.
Ano masasabi mo, King?
Nakakabad ka. Doon ka lang.
Yung malalaki, pahawakin mo na.
Okay, doon ka na. Ay, wala nang pwesto. Hawakan mo ito, baka mahulog. O, doon sa kabila. Dito, dito, dito. Doon ka na, doon ka sa kabila. Sorry.
Sorry, ang tangkad mo kaya.
Ay, dalaga na.
Hindi na pwede ang matangkad.
Na. Doon sa kabila.
Mababa pa. Ano, nakapamilya yata si Sarah?
Next. Wala na tayong ibang mesa.
Wala. Hindi sila kakain?
Ay, bakante na.
Kakain pa? Oo.
Princess, come here na. Ikaw na, princess. O, dito ka na. Yan, sa inyo. Kasi, ano, occupy pa yung ano.
Ano
Ito na. Dito, dito muna kayo doon.
Yung malalaki, di ba hawak na lang ng ano?
Bakit naman?
Ba't inalis mo naman?
Binigyan mo na ng ano yung matatangkad. Nang hawakan na nila.
Ba't inap mo naman?
Eh.
Ay,
Magputi daw kayo. Magputi daw kayong damit.
Ining, sa'yo, Ining.
May wala ka dyan. Dito na kayo.
Gabi. Padami na si Gabi. Yan,
O, dito na kayo yung mga matataas. O, dito na banda sa malilom.
yan.
Puro puti yan, dapat yan mawala.
O, dito na kayo.
Oh, yung ano, yung mga baby na ano dyan, mag-na lang kayo ha.
Lagyan na natin bangko dyan para makaupo bata na yan.
Kayo naman ay may malakas na.
O, dito na kayo.
Oh, open mo. Sige ka.
Sige na, baka pwede na.
Sige, kumain na. Aba, hindi pa kainin.
Sige na, kain na kayong kumain.
Kain na kayo. Kain na kayo.
Ikalapit na dito sa mga maliliit na ito.
Sige na.
Hindi naman yan dito, bigyan na dito sa mga bahay-bahay nila.
Sige, kayong ano dyan. Wait lang, ating pa kayo nina.
Oo.
Ay, liit, liit.
Sige na, buksan niyo na.
Wait lang, at magkakaroon na ng space, oh.
Wala. Kailangan niya alam, nagmamadali.
Nakakain na.
Nagmamadali. Kaya mo. Kaya pa talaga magpasok ng.
Hana.
Bigyan niyo na sa mga bata. Kumain na lang kayo. Huwag ka na dyan mag-ano.
Doon ka na. Doon ka na, mama ko. Nasaan na?
Dito ka na, oh.
Tama mo na dito.
Okay. Sino pa? Maya.
Mami,
Lutay, walang.
Nasaan yung dito ni Lutay?
Wala nga, hindi nga nila ko. Yan, yan.
Ano?
May pahinga ko si Lutay.
Nang? Ay, wala. Okay.
Wala ka na.
Maraming salamat po, Ninang Casimera, sa Jollibee. God bless.
Ah, sige, start na ng kainan. So, saktong-sakto lunch ngayon. Tanghali na. Parang maliit yung space natin.
Tayo sa ano? Bye.
Dito na, dito na. Meron pa doon.
Linya na kayo.
Nasaan ang mga partner nyo? O, linya na kayo doon.
Doon o, sa linya. Isang linya.
Sa likod, isang linya lang.
O, sino pa? O, kayong dalawa. Doon na kayo.
O, ano masasabi mo?
Matangkad po.
Matangkad. Ay, matangkad nga naman. Meron ba?
Wala.
Ay, wala. Sorry, ikaw.
Ano sasabi mo kay Hana?
Huwag mo siyang aawayin, ha?
Ang daming katangian, maraming katangian.
Ano?
Kahit ano lang.
Mapangit.
Mapangit.
Pangit!
Binanggit na yata kanina yung
Hindi
Wala, wala.
pangit.
pa, di pa.
Ah, wala.
Wala.
Pwede namang umutro yung hindi
Oo,
Oo.
nanalo. Hanggat meron pa dito.
may round yan.
Ikaw, ano masasabi mo doon?
Masungit.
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 Masungit. Merong masungit ata.
Ay, wala.
Walang masungit.
Ikaw.
Maliit.
Maliit. Walang maliit.
Wala.
O, next. Ikaw naman.
Yes, ikaw.
Lahat yung masasamang ugali.
Yogain.
Ha?
Yogain.
Walang lugain.
<laughs> Mabaho yun.
<laughs> Sawa naman.
Mabait.
Mabait, nakuha na yung mabait.
Sana kanina pa.
Nakuha naman na yun, di mo na ibabalik.
Ulit-ulit na yon. Ikaw.
Mayabang.
Mayabang, walang mayabang.
Di naliligo yan.
O, di naliligo.
O, di naliligo.
Meron dyan. Ay, naron!
Ay, <laughs> magaling, magaling.
Ay, baka tumingin.
Walang tinginan.
Di naliligo.
Uy, baka mapunit.
50 pesos.
Yeah.
Yeah, palakpakan.
Okay.
Aba.
Ah, ikaw.
Oh.
Matalino.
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 Wala.
Ay, dito yun. Naroon, matalino.
Oy, ayun.
Ah, meron. <laughs>
Yehey!
Di ma.
Kadali.
Ah, ay,
Oh, kay ano dito, ikaw, ano masasabi?
Pango.
Pango, ay, walang pango.
Pang <laughs> Walang pango.
Oh, pila ka ulit sa likod. Oh, ikaw.
Bakla.
Bakla, wala.
Iba. <laughs>
Gwapo.
Gwapo, nakuha na ang gwapo.
Walang gwapo.
Ah.
oh, sino Jason pa?
Oy, ano yung iba? Yung iba, pumila kayo.
Pwede pa kayo.
Yung mga hindi nakakuha.
Sino na yung hindi nanalo?
Mamaya na kayo, kakukuha lang ninyo.
Yung mga bihirang katangian ng ano
Sinong nanalo?
Doon
ninyo, ato.
Hindi kayo nanalo pareho.
sa likod, doon sa likod.
Pila na kayo.
Ah, sige na.
Pila uli kayo.
Doon sa likod.
Ay, kinula na dyan sila, Kuya Ison.
O, pumila kasi kayong dalawa, pumila kayo.
Nakakuha na kayo kanina. Si Gab nakakuha.
Nakakuha ka na, wag ka na magpila.
O ay, maghanap ka ng kapartner mo.
Yung mga, ang mga, hoy.
Mamaya na lang. Yung nanalo.
Okay. O, ano ineng?
Papugi.
Papugi. Na, wala nang papugi, nakuha na. Ikaw.
Bawal na nga ni, nakakuha ka na nga.
Mataba.
Mataba. Ay, walang mataba.
Nga, bawal na nga.
Ah, next.
Halika!
Ano ikaw?
Di naman mahihina naman yung magbasa talaga. Nabasa mo. <laughs>
Ano, ano?
Kaya bawal na po magulit.
Oo. Pwede pa. Di ka ba galing tama?
Isipin na agad habang nakapila.
Malakas.
Ay, wag ka na.
Walang malakas.
Matalino.
Oo, hindi ka na.
Matalino. May matalino?
Pwede pong ano?
Nakuha na?
Ay, sinabi ko na yun. Pwede pong isa lang.
Pwede yung, o sige na, yung isa na lang, yung isa na kung walang makuha ka partner.
Wala. Walang matalino. Wala. O sino? Sino sasabihan mo?
Matalino, nakuha na ni ano.
Sino sa,
Makutis.
Ha?
sino?
Wala.
Si Kulas? Dapat si Kulas.
Si ano nakakuha matalino?
O bakit tatlo kayo?
Hindi na ito.
Ito.
O sige, sino sunod? Alika na.
Panalo na si Gab.
Ano?
Wala ba?
Ano masasabi mo kay Miko? Pogi. Ah, nasabi na ang pogi.
Wala nang pogi.
O, next. Iba naman, ibang word naman.
Yung iba, kahit ano, kahit hindi niya katangian, basta yung, kahit mga ano, na mga
Oo.
Masayahin?
May masayahin ba?
wala.
Yun, halimbawa mga gayon. Halimbawa kung ano.
Wala, wala.
Yan lang pararo.
Kahit hindi naman niya ugali, basta yung mga ugali ng mga tao.
Halimbawa paraan, bagbo, kung ano-ano, mga gayon. Oo, may magandang katangian.
Walang mataba. O, next.
Yung mga ugali ng mga tao.
Oo, gayon.
Ano sa iyo?
Yung mga lagi.
Maalalahanin.
Malalahanin, mga gayon, halimbawa.
Ay, walay.
Oh, si Gab, nagtingin na.
Hindi naman nakakabasa yan.
O, next, ikaw.
Nahihirapan yan.
Lapit-lapit dito, lapit-lapit dito.
Sige, doon parang kayo.
Kahit Ah, wala, wala.
Papansin.
Na, parang bagay.
Habang nakapila, mag-isip na kayo na sasabihin.
Oo. Tamad.
Tamad!
Wala.
Ay, tamad.
Ay, meron, meron, meron.
Oh, may tamad.
Ay, meron.
Ay, tamad.
Tanggalin mo tamboy.
Oo.
Huwag mo nga awayin si kuya ha, hindi yan tamad si Ining.
Doon,
20 kami doon. <laughs>
O, ano sasabihin mo kay kuya?
Pangit.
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 Wala, nakuha.
Wala, walang pangit.
Ay, wala. O, next. Kayo ulit.
Bakit sayang mo, tig-isang daan pati ito. Yung magagandang ano.
Pataas.
Yung mga hindi naliligo.
Ano yung iba? Ba't kayo-kayo na lang? Ha?
Siya na yata hindi naliligo. Oo, naku, hindi naliligo.
Anong binanggit niya? O, di naliligo o ikaw?
Hindi daw naliligo.
Bugyutin.
Ha?
Bugyutin.
Wala ang gugyotin.
Dugyutin?
Wala.
Ay, wala. Ah.
Iba kahit hindi ka tangian.
Matulungin.
Matulungin. Nasaan? Ayun, meron.
May matulungin.
May matulungin.
Oh, very good. Nakakuha si Ding, ah.
Bakit nagsabi ito dalawa ito nanalo na ito?
Nanalo. Yung hindi pa nananalo.
Nanalo na ito. Mamaya na munang hindi pa.
O, ibigay mo na yan. Ibigay mo na. Ikaw, wala ka pa?
Wala pa man si Ding.
Pareho yan nanalo na. Yun na munang hindi pa.
Wala naman. Nadadaya kayo.
Makulit.
Makulit? Wala, makulit. Yung malalaki hindi pa napapanalunan yung malalaki.
Kaya nga may nakiting.
Ano?
Ay, nagbuburulong na. Hindi na aanuhin.
Di nagbibis?
Eh, wala.
Wala.
Sabi.
Makuloko.
Wala.
Wala.
Masipag.
Masipag. May masipag ba dyan?
Ay, meron. <laughs> Ito sa baba.
Nasaan? Oh, ako na.
Masipag.
Oh, sino yung nagmasipag?
Ano?
<clears throat> Okay.
Sabi na.
Yung malalaki hindi pa nahuhulaan. Ano?
Nagmumura. Kikita.
Palamura.
Alam mo ra.
Mayain na. Palamura. Okay, ay.
Oh, pwede yun. Counted yun.
Huwag kayo doon kayo, doon lang, doon lang.
Yay!
Si birthday boy.
Ay, bye-bye.
Ay, ay, Miko!
<laughs> Video mo yung talo na.
Miko, dito ka, dito, dito. Pakita mo yung panalo mo.
Pakita mo panalo mo. Thank you ka.
O, si birthday boy ang nakakuha ng 100. O, itiklop mo, itiklop mo habang wala pang nakakahula. Okay, next. Ah.
Kaduya.
Kapag ang kapartner ninyo nanalo na, maghanap kayo ng kapartner na hindi pa nananalo.
Ah, sige kayo.
O, kapartner kayo ni Ining. Ano Ining sa iyo?
Di ato tombra.
Di daw nagtututbrush? Wala. O, partner kayo ni ano at nanalo na si Hana.
Ah, kayo.
Mauna ay.
Di ba mo
Maunawain daw.
Hindi ba nanalo si Hana?
Wala.
Ano na ito? Apat na lang ito ay.
Oh.
Bawal nga daw yung nanalo.
Ay, di pa nga, siya na nanalo na si Hana.
Hindi pa si Miko yun.
Di pa?
Manay suntok po.
Eh, walang ganon.
Ayun, di ba sabi ko sa'yo? Tamad.
Nakuha ng tamad? Siya na nakuha ng tamad. O, next.
Bansot?
Ha?
Bansot?
Bansot!
Wala.
Bansot, pandak.
Dapat maganda at guwap.
Wala.
Pinagtama ang 30 yun.
Walang pandak dyan. Ay, wala.
Wala, wala. Ilan na lang?
Ilan na lang yan?
Tatlo, apat.
Apat na lang. Ay, yung malalaki di pa nakukuha.
Chismosa.
Chesmosa. <laughs> Wala.
Oh, walang chismosa. Sayang. Hindi mo mailagay ay.
O, ikaw, ano sa iyo?
Madamdamin.
Madamdamin, wala.
Mapugi.
Wala din.
Nakuha na yung pugi.
Bakla.
Ha?
Wala din.
Nakuha, ay, nasabi na yung kanina, walang gayon. Ano?
Ay, si Miko nakadam na.
Kahit ano, maraming karakter.
Kuya, magkano kayo? Tipunin siya.
Wala. O, next.
Ako muna.
O, sige.
Pahamak.
Pahamak, wala.
Bakla.
Ay, ulit-ulit na yung bakla, walang ganon.
Madaya.
Madaya, wala.
Ito ako.
Sige, pila ulit kayo. Isip kayo. Pila ulit hindi na nanalo.
Malikot. Hindi,
Malikot, wala.
Binat sa akin.
Isip-isip ng iba, ng mga hindi mo maisip. <laughs> Isip-isip ng hindi mo maisip. O, ikaw.
Pagbigay.
Mapagbigay, wala.
Wala, wala.
Mga ano naman, mga negative na ano, mga kapintasan.
Mga kapintasan.
Gaba.
O, tingin si Tutoy.
Hello, tayo dito. Pwede ba?
Ano? Ay! <laughs> Ano sa iyo, Gab?
Madam?
O, ikaw, ano sa iyo?
Mababa ilong.
Mababa ilong, pango, walang ganon. Ano?
Maputi.
Maputi.
Dahil pang
Meron? Ay, wala.
Pandak.
Pandak.
Wala din.
Ay, nasabi na yung kanina.
Andito ay.
Malaki ang ilong.
Walang ganon.
Kanina pa nasabi na. Madamot.
<laughs> Madamot. Ay, wala.
Wala rin.
Magalang. Magalang.
Wala.
Tatuhin.
Kutuhin. <laughs>
Sabi ko na sa iyo
Hindi ko na isulat yung kuto.
Dugain.
Dugain, wala.
Likod ng kamay.
Walang ganon.
Maparaya.
Hindi, wala. O, sino pa yung iba? Bakit iilan na lang? Baga ang dami.
Nanalo na kasi yung iba.
Nanalo na yung iba? O, sige.
Marisol.
Ha? Marisol, Marites.
Wala.
May ganon?
Wala.
Chismosa.
Ano yan?
Yun yun.
Wala nga. Oh.
Nasaan?
Wala nga, di ko nga na ano.
Ay.
Madumi kasi yung mabait.
Kunin.
Pikonin, wala.
Ang damdamin.
Binanggit na yung kanina. Wala kayo?
Oo.
Ah. Pag na...
Parang kopya.
Wala.
Nagdadamot.
Madamot, inulit-ulit na yon.
Malinis.
Yo, nakain ko.
May malinis? May isa. Ay, meron.
Oo.
<laughs>
Sinong malinis?
Ay.
Sinong malinis?
Okay, sunod. Sino na?
Ay, pag meron na.
Natatakip. Tatlo na nga lang, malalaki pa yung natira.
Malalaki pa rin naman, tig 100.
Siya, pag hindi ninyo nakuha sa akin na yan, sa bulsa ko yan pupunta.
Sige.
Dali.
Kami muna. Sige, doon kayo pila.
O sige, pila kayo lahat.
O, lahat na, lahat.
Hindi na nakahula. Sige.
Ulit-ulit na ito, hindi na na. Okay, next. Ano?
Malaki ang mata.
Malaki ang mata, wala.
Libagin.
Libagin, wala. O, ikaw na. Gab.
Uy, ba't nila yan?
Ano? Yung mga kapintasan.
Namumura?
Palamura, nakuha na yun. Wala.
Bobo.
Bobo. <laughs>
Nananabunot.
Para sa bunot, wala. O, ikaw, ano?
Sinungaling.
Sinungaling, wala. Buraot, wala.
Cute.
Cute, ay, wala.
Ano nga yun?
Paano?
Kahit ano na, kahit ano.
Ano kaya ito? At hindi na mahula-hulaan. Ibang iba laro mo dito.
<laughs> Ikaw?
Malaki ito.
Ha?
Para dabog.
Mga kaliwa para manggayo.
Ano?
Para dabog.
Para dabog, nadabog.
Wala.
Wala. Ikaw, Ining?
Iba na lang ipaglaro mo dito.
Masama atik ng cellphone.
Ha?
Atik cellphone.
Adik sa cellphone, wala.
Masama ugali.
Ha?
Masama po ugali.
Ano ang klase mo sa mga ugali?
Huwag ka na sumali!
Para sisi, wala, naninisi.
Ngayon na, nakakalimutan ko na.
Ano na?
Ano?
Bawal yan.
Sa dami na sagot ni Bunso, masisiro.
Bawal yan ha.
Lahat, malaki na yung natitira na yan. Yung putsak mo pati, eh, sinumbrero mo na. Ano? O doon ka pumila sa likod.
Kasali ka sana kapag
Uy, andito ako kasama ko sila.
Ano na? O, doon ka sa likod, wala ka pang maisip.
Ay, nananabo no?
Para sa bunot, wala. O.
Kolong.
Nananantok.
Wala. Binanggit na yung kanina. Ikaw.
Di crush ng crush niya.
<laughs> Di crush ng crush niya.
Wala.
Sinabi na yung para pakyo na yan. Iba naman yung ibang ano, term.
Papatayan?
Rico!
Papatayan?
Papatayan? Ano?
Ipag-ito na lang ito sa iba. Ibang games na lang.
Nag-ano? Nagpapatayan? Walang ganon. Ano?
Nagtutulungan.
Nagtutulungan? Wala. Matulungin.
Uy!
O, ikaw na.
Pangit!
Ha?
Pangit!
Pangit? Ay, nabanggit na kuha kanina.
Bobo?
Binanggit na yung kanina. Wala.
Sungit.
Masungit.
Pilay.
Pilay. Wala. Para sa...
Ano sabi mo kay Jason? Ano sabi mo kay Jason?
Ano ito, Marites?
Marites.
Wala.
Wala. Yung isa nung marites, hindi ninyo nahuhulaan.
Marisol?
Hindi ganon.
Marito.
<laughs> Ano yan?
Ano yung sinabi ni kay Jason?
Marites? Ano yung sinabi ni Ison? Awang ko nun. <laughs>
Laki pera?
Hindi.
Madaldal?
Madaldal.
Mosa.
Ay! Malapit na!
Yes, Mosa.
Ay, hindi. Wala. Malapit na doon sa madaldal.
Go, go, go.
Ah.
Sunsay na yun!
Malapit na sa madaldal.
Marites ang nanay.
O, ano pa yung isa nung ano si mama mo?
May clue na, malapit na.
Marites.
Hindi, yung isa pa.
Si Ate Ana.
Hindi. <laughs> Ano si mama, anong ugali ni mama mo? <laughs> Hindi.
Matama. Matama.
Masama, masama ng ugali mo. <laughs> Yung isa pa nung Marites, ano yon?
Alam-alam ng anak.
Ikaw, ano?
Maldita.
Maldita, hindi. Ano?
Masi.
Ay, ang dami mo nang sagot. Wala na nakuha na. Ano? O, ikaw, ano?
Madaldal.
O, isa pa nung madaldal.
Sige, ang bulong.
<laughs> Hindi.
Marites Luzon. Maritos.
Eh, binanggit mo na yung kanina?
Ay, ano yun?
Ana, malapit na dun sa inano kanina.
Makati ang dila.
Hindi.
Ay, pakialam. Ay,
Ano?
Ay, alam ko na.
nakikialam.
Hindi.
Ano na, bilis na.
Ilan pa yan? Tatlo?
Tatlo. Malaki pa
Mataba.
Hindi.
ito, iba premyo na iba.
Madaldal daw.
Ibang laro na lang kung walang
O, sige. O, sige. O, sige, tapusin lang itong line at ibang game naman.
Makati ang bibig.
Wala nang mata.
Hindi.
Madaldal.
At walang maka, ano, ibang game.
Madaldal.
Ulit-ulit na yung madaldal. Isa pa nga nung madaldal na yun. Isang ibang version ng madaldal. Ano yun?
Puro rin ang mga sagot nito.
Oh! Ano kay Janon?
Ano?
Marites. Ay, Marites.
Ulit-ulit ang marites.
Pakilamera.
Ay, di.
Madaldal.
Madaldal. Madaldal na naman. Iba pa. Yung iba pa. Madaldal din, pero iba. Ibang level ng madaldal. Hindi. Ibang term. Ibang level ng madaldal. Mas madaldal. Ano yun?
Kita. Bunganga.
<laughs> Bongangera! Nasaan na si Miko? <laughs>
Tama si Alvin!
Oh.
Uy, ba?
Bakit kayo natin?
Kayo, meron pa. Meron pa. Oy.
Nasaan na? Ito yan, ito yan.
Oo, wala ito.
Bongangera.
Ay, Klo, Klo! Ay, Bandrig!
Oh. O, dalawa na lang.
Teka.
Klo!
Isa-isa dun.
Ano po ang Klo?
Isog kayo, isog kayo.
Klo!
Ano pa bang nandyan?
Klo! Klo!
Mamaya.
Klo! Klo!
Ano pa isa?
<laughs> Kapansanan nito.
Ah. Oh, kapansanan sa bandang mukha.
Isog kayo doon. Isog kayo doon. Isog kayo doon.
Mapangit!
Kapansanan. Ay, ang kapansanan ay, halimbawa ay disable.
Kapansanan yung depekto, yung bingi, walang ngipin, walang ilong, mga ganon. Anong tawag doon?
Wait lang.
O, ano? Ay, nagsagot ka na.
Wait lang sila muna. Pipe.
Sabi mo maitim. Pipi, hindi. Dalawa na lang, ha?
Dalawa na lang.
Walang bulag.
Hindi. Ay, malapit sa bulag.
May bukol? May walang matang mata.
Wala.
Walang mata.
Ha?
Walang mata.
Hindi.
Mamaya, bilang muna kayo.
Walang mata.
<laughs> Ano?
Maitim ng unti.
Hindi.
Sipunin.
Sa mata nga ni.
Disable.
Oh.
Sa mata niya.
Yung ano, may kapansanan, pwedeng pilay,
Oh.
Hindi nakakahinga.
ganun disable.
Mata di nakakahinga?
Duling! Duling! Duling!
Ikaw ba ang nakatorn? Hindi. Sila, huwag kayong sasagot kung hindi kayo nakapila.
Pag hindi kayo nakapila, doon kayo sa likod.
Ano?
Duling! Duling na lang.
O, duling na lang daw. <laughs> Nakinig kay Batsing.
Ayan. <laughs> Meron, duling!
Doling.
Ikaw kasi, di ka kasi pumila.
Ako naman kasi. Sabi na akong duling.
O, ay, wala ka naman sabihin.
Nakapila ka pa, ikaw ba yung sasagot?
Oh, isa na lang, isa na lang.
Nandyan ka sa side. O, isa na lang.
Klo!
Tungkol naman ito sa bibig.
Ay!
Ano?
Madaldal! Masakit!
Ano yung kapansanan ng bibig?
Umikot kami.
Doon kayo, doon kayo.
Ano yon?
Ay, alam ko na yan!
Daldal.
Kapansanan ng bibig?
Mamaya, huwag kayo magsalita at pag may nagsagot doon, kahit sinabi nyo at hindi kayo
Ano?
Uy, bo!
mananalo.
Lagi kisik-sikik ko yun.
Hintayin nyo yung ano nyo.
O, ikaw na, Hana.
Ay, ano kakampi ko Hindi nakakapagsalita. Hindi nakakapagsalita.
Di daw, o, pipi yon, pipi, hindi.
Disable nga. Kapansanan yun.
Hindi!
Ano?
Wala kang kasama.
O, masagot ka, hindi. Bibigay ko sa iba.
Oh, masagot ka, no coach lang ako.
Ugi!
Ha?
Ugi!
Anong ugi?
Ugi!
Anong ugi?
Ugi ba yun? Bunganga!
Anong ibig sabihin nun?
Siliit!
Quiet. Anong ugi? O, anong ibig sabihin?
Pogi?
Putok po ang labi.
Hindi.
Pogi.
Hindi.
Tagalog ka dyan. Masakit ang ngipin.
At tungkol sa bibig, kapansanan ng bibig, ano yon?
Doon ka nagsasagot at hindi ka, doon ka pumila ka doon. At ng ano. Kasi pag sabi niya hindi kayo nakapila, ay hindi kayo mananalo.
Ano? Ano? Kapansanan nga ng bibig. O, ano ba yung depekto makikita mo sa bibig?
Malaki?
Hindi.
Ikaw.
Ikaw na. Ite.
Ha? Hindi, binanggit na yung kanina.
May tonsil?
Wala.
Alam nga.
Bungal. Bungal? Ano yung pareho yun?
Ay, iba, wag kayo.
Iba. Ah.
Walang ngipin?
Malapit na doon, Brad J!
Ha?
Walang ngipin?
Malapit na doon.
Hindi.
Walang dila.
Hindi.
Ay,
Malapit sa bungal. Anong ibang term?
mamaya ka doon pumila ka.
Pumila ka, wag kang madaya doon sa likod. Ibang term ng bungal.
Huwag kayo magsasalita ng ano pag sinabi niyo at hindi siya kayo ang sasagot.
Bungi?
Bonge! <laughs> Bonge. Okay.
Ayan ah.
Congratulations! Oh, next. Meron pa tayong ibang game.
Sinabi niyo ah.
Pila ulit kayo.
Yan na ulit.
Next nating laro ay ano, yung relay. Relay. Dapat ano, ilan kayo lahat?
18! 18!
18. So, dalawang linya lang. 18. Siyam-siyam?
Mga
Oh, tatlong linya. Hindi, tatlong linya para anim-anim lang.
Ay, di naman Tatlo.
Kahit ano. Anim-anim, tatlong linya.
Isa na lang dito.
Yeah, sana sorted kayo. Puro naman malalaki kayo. Kawawa naman yung maliliit.
Anim-anim. O, isod-isod doon, isod-isod. May leader kayo, may leader.
Oo.
Makinig. Sa unahan ang leader.
Wala pa kami.
Si ano, August? Sali na, August.
Ako leader!
Ay, Noah. Ikaw, Noah, sali na.
5 lang pala.
Makinig. Quiet. Ang leader sa unahan.
Mamaya lang, hindi pa nga alam ko yung laro.
Ilan daw?
Okay na, kompleto na. Tagaan daw kayo.
O, sali. Anim-anim lang, anim-anim.
17 lang naman doon, di naman 18. Diyan ka, diyan ka.
Diyan ka doon, isog-isog.
Si Bador! So.
Okay.
Wala na paunahan dito sa akin.
Hoy, alisin mo yung ano mo. Bawal yan dito.
Ano muna?
Hoy, aka, alisin mo at bawal yan.
Ano ka doon?
Makinig. O, ang leader, sino ang leader? Nasa unahan ang leader.
Ako
Walang leader.
O, ikaw na, Ding.
Ayun.
O, ang mechanics ng ating laro, shh, quiet. Ang ating laro ay, alam niyo yung, paano yun, salapi piso, 25?
Ay! Ay, di ko na. Ay, nga.
Ay, ano ba sumali?
O, sige, 25, salapi, piso.
Ay, oo. Kalapi. Ah, piso.
Ngayon, ay, hindi pala.
Ang hirap.
Piso ba?
Piso sa lapi, bansing ko. Ang hirap.
Ano?
Kakalito yun.
Ay, di ano na lang. Hindi, madali lang yun. Tatlo lang naman.
May guma.
Tatlo lang naman. O, ganito ha. O, pag ganon, 25. Ha? Ay, di ano, piso-piso na lang. O, pag ganon, makinig. Pag iswad pa talikod, piso. Pag ganon, 5 piso. Pag tagilid, 10.
10.
O, pag isa pang gayaan, another 10, di, dalawang ganon, 20. O, naintindihan?
Opo.
Ito ay?
Piso!
Ito?
5!
Ito?
10! 20!
Hindi, 10, 10.
Hindi, 10 din yung kabila.
O, sige.
Kaya pag nag-20 na
Ngayon pa,
Piso.
yun.
ganito.
Pareho dito
Quiet. Ang lalapit, isod-isod kayo doon.
10, 10. Kaya pag naging sila, 20.
Kasi ang lalapit lang sa akin ay leader. Ngayon, ibibigay ko sa inyo ang total ng pera. Ha, halimbawa sinabi ko ay 50. Oh, ilang sampu yon?
Lima.
Oh, di ba ganun lang ka? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ganun lang. Oh. Ngayon ka, walang magsasalita, imo-motion mo sa kanya. Nakatalikod kayo doon ha. Kakalabitin mo siya, yung kasunod mo, tapos gaganunan mo. Bibilangin mo yon. Bibilangin mo yon, ha? Tapos ganun din, kakalabitin mo yung kasunod mo, imo-motion mo din. Walang magsasalita ha. Ngayon, yung nasa huli, si Aka, yung nasa huli, sasabihin niya sa akin kung magkano. Naintindihan? Hoy! Naintindihan ninyo?
Opo.
Okay, leader, come here, leader. Tatlong leader.
Tatlong leader.
20. O, ikalabitin ang kasunod. Shh. Kalabitin ang kasunod at emotion. Huwag mong ibulong, huwag ibubulong. Mag-motion ka, ganun ganon. O, ilan niya? O. Yung mauna, una sa akin siyang mananalo. Maunang tama. Ang dami namin viewer. Ano, Badong? Ilan?
Hindi po.
Oh, ikaw.
20. 40.
Ah! Nauna ito! 20, 20. Ulit. O, prize. Ang prize, asan na yung prize natin? Bigyan sila isa-isa.
Akin, asan yung ropa nyo? Yung pang-price, yung
O, ito, ikaw ang tagabigay ng premyo.
Ako na. Nauna naman sila.
akin.
Pangit mo. 20.
Panalo kami.
Di ba
Okay na, ito ang ating mga papremyo. Para hindi naman lahat pera.
Tot, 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 tot.
Bigyan isa-isa.
Galaw.
Oh, galingan ni.
Ano yung
Ay, ano na sila? Out na sila. Ano na sila? Para mapagbigyan ito.
Meron ba ito sila?
Sa kabila ko lang.
Para mapagbigyan naman itong iba.
Bibigyan ba yung okay lang ito?
Oo, tigi-isa sila.
Sino eh?
O, next, kayong dalawang linya, galingan ninyo ha.
Ay, nauna sila.
Nanalo sila. Oh, nanalo.
Akala ko kami.
Wala.
Oh, ano, refresh, refresh. Ilan nga ito?
Piso.
Ito?
10.
Ito?
5.
Okay. O, dalawang leader.
Talikod na, talikod.
Sabi na kayo.
Dalawang leader.
Sige, talikod na, talikod na. Galing ng leader natin. Talikod.
Six. O, emotion lang ha, walang babanggitin. Kalabitin mo siyang kasunod mo at emotion mo. Piso, lima, ay, piso, lima, sampo. O, ano yung binanggit ko sa iyo?
Sabay buksan mo na yung isa. Ano yung sabay?
<laughs> Palito ka din.
Walang yung kabila, wala na.
Imo-motion mo lang sa kanya.
Dapat
Wait lang.
Piso lima, 10.
Piso lima lang.
Lado, ado.
Lima, tapos piso.
Bilis. 6.
Humarap.
Oh, naunahan na kayo. <laughs> Ah, next. Oh, doon kayo, pila kayo doon.
Dito sa kabila. Oh.
Oh, kayo isa, kayo naman, kayo isang linya, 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 maglinya na kayo. Oh, sino mga leader? O, si, ano na lang ang leader? <clears throat> Doon ka sa huli. Totoy, doon ka sa huli. Lapit. Isa lang ang leader, isa lang. Isang linya lang baga kayo.
Ako na lang.
Oh. Paano ang motion nun?
Uy, sarap na. Alam ko na dito na. Wag ka naman tahimik ka na. Alam ko.
Paano yon?
Ganun din yung akin yung kulay.
Di na pa.
Ganun.
Isa lang. Isa lang. Isang ganyan na.
Oh, bilis na. Alis na.
Tumalikod ka, tumalikod ka. Talikod. Isang ganyan. Oh, emotion mo sa kanya.
Oh, alam ko na yan, oh. Oh, oh, ganun. Wait lang. Mahirap yung ano namin, mahirap.
Ano pa?
Oh.
Dapat
Oh. Ay!
Magkano?
20.
Ay! 10! <laughs> Ulit, ulit!
Pangit mo.
<laughs> Ulit, ulit.
Lalilo nito.
Dito ka lang, dito ka lang.
Ay, wait, makinig muna sa harap muna, harap muna.
Sabi ko kasi 10, 10, di ba hindi?
O, siya nga, kung sino ano yan, dapat lahat kayo hindi magkamali kasi may isa lang na magkamali, mali na lahat ng kasunod.
Ay, ako na alam, isa.
O. Ngayon ka, ganito ha, piso, 5, 10. O, naintindihan? Kukwentahin ninyo kung ilan ang sinabi ko. Okay, o sino na? Leader, come here. Leader, sino na?
Ikaw na nga, leader.
Marunong ka?
Bilis ako na, dami dama.
O, sige na. Turuan mo yan. Tutoy, o, isali mo si ano.
Alam ko na.
Ikalabitin mo siya at emotion mo sa kanya.
Alam ko na, ako na.
<laughs> Sabihin mo, emotion mo. <laughs> Ilan?
Lag.
Dito. O, di ba?
<laughs> Piso.
Tagal na tayo.
Okay. <laughs>
Bigay mo na yan.
Oo,
Ay, naku na naman.
ang pangit na tayo. Buboy! Hindi tayo nakakaintindi. Sino leader?
So, ayan.
Pangit niya.
Dito nagtatapos ang ating palaro ni Ma'am Ninang Casimira.
Meron pa ba?
Ayan.
Amazing. Narinig ko na kaganina dito 10.
Ay, ba't di ka nagsali? Nagising ka pa lang. <laughs> Tulugin ay.
Minandun yung pagkain mo. Lagi nun.
Lagi daw si Ate Ana.
Hindi naman siya kasali.
May pang isang kahon. Sino pa bibigyan mo?
Hindi ka kasali.
Sabi ko, sarap yung ganun.
Hindi yan nagsali.
O, yung basura niyo, gagalitan kayo dyan ni Jingjing.
Ah, meron pa?
Meron pa, isang kahon.
Ayan, thank you so much po, Ninang, sa pagpapasaya sa mga kabataan.
Okay, ano?
Binigay mo na ito sa mga bata hindi nanalo.
Oo, isang kahon.
Ako,
Ah, si Bricks, mas pila daw.
oh, pila, pila.